Sa isang entabladong makintab na parang salamin sa gitna ng hotel ballroom, kumikislap ang dalawang spotlight na tila dalawang buwan na nakatutok sa isang simpleng bestida na kulay gatas. Sa gitna, nakatayo si Ma'am Lira, apatnapu't dalawa, guro sa pampublikong high school sa Bulacan. Mahigpit ang hawak sa tropeyong ginto na may nakataas na figura at ang mga matay naglalaman ng parehong takot at paniniwala. Sa likuran niya, umiikot ang palakpakan. May mga dayuhang huradong nakangiti, may kapwa guro mula iba't ibang bansa na nagti-thumbs up. Sa unang sandali, para siyang batang nawalan ng boses sa recitation, pero agad din niyang naalala ang mga gabi sa silid aklatan, ang pawis sa noo habang nag-edit ng modules, at ang mga tinig na minsang tumarak sa tenga. "Ma'am, ang tigas ng accent niyo, hindi yan pang-international." Bago dumating ang gabing ito, mas mahabang daan ang nilakad ni Ma'am Lira. Nagsimula ito sa lumang silid-aralan na may butas sa kisame at itim na pisara ang iniikutan ng chalk dust. English teacher siya sa grade ten at araw-araw ay pakikipagbuno sa grammar, confidence at internet na parang hininga ng matanda, paputol-putol. Isang taon, sumali siya sa online fellowship para sa STEM E L, English for STEM Integration. Doon niya naimbento ang Project Tingog, Technologies in a No Internet Offline Grid. Mga aralin sa science na nakatago sa low-cost solar-powered audio players na pwedeng kargahan ng mga recorded lesson. Boses niya ang laman ng recorder, may halong lalawigan ng punto at tibok ng pag-asa. "Good morning, class," sabi ng boses sa mga barong-barong at bukilin. "Today, we will talk about photosynthesis." May diin sa E, may himig na hindi telepono ang pinanggalingan kundi puso. Unang beses siyang nabasag nang ipresenta niya ito sa District Summit. "Magaling ang konsepto," sabi ng isang trainer. "Pero kung pang-international ang target, baka pwede ibang boses, yung neutral accent." Napayuko siya, tinangguan ang komento at tinago sa bag ang recorder. Nang gabing iyon, sa boarding house na amoy lumang kutsara at pritong isda, pinatong niya ang kamay sa dibdib. "Hindi accent ang tinuturo ko. Komprehensyon, kumpiyansa, komunidad." Sa halip na palitan ng boses, nagdagdag siya ng layer. Kasama ng audio, gumawa siya ng accent map, visual cues at gestures para maunawaan ang stress at rhythm. Nag-invite din siya ng alumni na may iba't ibang punto para ipakitang maraming anyo ang linaw. "Ang mahalaga," sabi niya sa klase, "naintindihan niyo at naipapaliwanag niyo pabalik." Doon nagsimulang mamukadkad ang Tingog. Si Marjo na dating tahimik ay natutong tumuro ng photosynthesis sa kanyang kapatid gamit ang tansan at dahon. Si Aya na may kapansanan sa pandinig ay ginamit ang captions at gestures para sabayan ng audio. Si Ronron na anak magsasaka ay nakapasa sa Science Quiz Bowl dahil sa paulit-ulit na pakikinig habang naglalakad sa pilapil.
Nang dumating ang bagyo at naputol ang kuryente ng dalawang linggo, patuloy na nag-aral ang klase. Solar ang charger, boses ni Ma'am Lira, ang ilaw. Nakunan ito ng video ng isang volunteer at kumalat sa internet, hindi dahil dramatic ang lente, kundi dahil malinaw ang mensahe. Education doesn't pause when the grid does.
Bago tayo magpatuloy sa ating kwento, i-comment sa ibaba kung saan lugar kayo nanonood para malaman ko kung saan umabot ang video ko. Kung baguhan ka pa lang sa channel ko, huwag kalimutang i-like at i-hit ang subscribe button at pindutin ang notification bell para updated ka sa mga episodes ng inspiring stories ko araw-araw. Sige, tuloy natin ang kwento.
Mula roon, may email na dumating. International Teachers Network, naghahanap ng community-led, tech-light innovation. Isinulat ni Ma'am Lira ang proposal. Taglish, may larawan ng mga estudyanteng nakaupo sa banig. Walang maraming buzzword, pero may detalyadong lesson flow, budget sa kalapate, at maintenance schedule ng solar chargers. Shortlisted, sagot ng email. Kasunod ang paanyaya sa awards night sa Singapore. Sa faculty room, may dalawang kasamang nagbiro. Hindi masama, pero matalim. "Ma'am, baka makonscious sila sa accent mo. Ikaw na lang kaya ang magdala ng estudyante para sila magsalita." Ngumiti si Lira, tumango. Pero sa loob ay naglatag ng tahimik na panata. Kung maririnig nila ang punto ko, isasama ko rin ang punto ng mga bata. Sa araw ng presentasyon, nakaupo siya sa harap ng apat na hurado. Pinindot ang play. Tumunog ang boses niya sa hall. Hindi neutral, hindi malambing, kundi totoo. Hindi niya itinago ang pinanggalingan. "I am Lira, a public school teacher. My students' internet is the wind. So we captured lessons in the only bandwidth we could afford. Human voice, sunlight, and time." Hindi perpekto ang I at E. May hipo ng lalawigan ang R. Pero sa bawat pangungusap may ebidensya at pagninilay. Nang tanungin ng hurado kung bakit hindi na lang mag-English ng standard, tumayo siya, huminga, at marahang sumagot. "Because standard is where the child is. My accent tells them learning belongs to them." Ngayon, ito na ang gabing iyon. "The Global Innovation in Teaching Award goes to," sabi ng host. At kahit wala na siyang naririnig sa kaba, malinaw ang sumunod. "Lira S. Velasco, Philippines, Project Tingog." Hindi siya agad tumayo. Parang lumambot ang tuhod niya. May staff na bahagyang tumulak sa kanya paakyat. May kapwa gurong Pilipino na pabulong na, "Kaya mo yan, ma'am."
Pag-akyat niya sa entablado, tumama ang spotlight at parang bumalik ang lahat ng gabing nalasing sa chalk dust at lamig ng madaling araw. Inabot niya ang tropeyo at bago siya magsalita, umahon ng luha. Hindi hagulgol, kundi mahinang ulan sa mata. "Good evening," bungad niya, piniling simple. "I teach in a school where Wi-Fi is a rumor." May banayad na tawa ng mga nakakaintindi. "We learned to listen to the wind. When power lines fell, we kept learning because voice travels even when cables break." Huminto siya. Tumingin sa dulo ng hall na parang nandoon ang mga bata niya. "People told me to change my accent. Tonight, I realized my accent is a map. It points home. It tells my students that learning speaks their language too." Alingawngaw ang palakpakan. Hindi malakas sa una, pero lalong lumalakas, parang alon na lumalapit sa pampang. Sa likod ng entablado, may lumapit na hurado, babaeng Afrikano na may sariling punto sa Ingles at mahigpit siyang niyakap. "Your voice gave me my village," sabi nito. Sumunod ang isang guro mula sa Andes na nagsalitang may himig ng bundok. "We will translate Tingog." Dumating ang staff ng foundation. "We will fund one thousand units, but we will also fund your local recording studio so you can train other teachers in their accents." Napahawakan si Lira sa puso. "Salamat," halos bulong, pero buo. Bumalik siya sa hotel room at tumawag sa Pilipinas. Inangat ng asawa ang telepono, nasa kusina, may kumukulong sabaw sa kalan. "Ma, na-stream namin," sigaw ng anak na si Bea, hawak ang improvised parol. "Lumalabas ka sa T V ng barangay hall." Napatawa siya sa gitna ng pagod. "Anak," sagot niya, hinahabol ang hininga. "Hindi dahil sa English ko to, dahil sa Pilipinong boses natin." Sa kabilang linya, ang principal nilang si Sir Tony, iniiyak na natatawa. "Ma'am Lira, bukas ipapaskil natin yung no accent shaming sa gate. Tayo na ang magsisimula." Pag-uwi niya, sinalubong siya ng banda ng drum and lyre ng mga estudyante sa tarp na nakasabit sa lumang gate. "Welcome home, Ma'am Lira. Our voice, our choice." Nag-assembly sila sa quadrangle. Doon niya inanunsyo na ang grant ay may kasamang studio sa loob ng paaralan. Isang maliit na silid na tatlong trapad lang ang soundproofing, pero may mic, laptop at solar charger. "Dito kayo magre-record," sabi niya sa mga co-teachers. Math in Kapampangan, Science in Ilocano, Filipino sa Bisaya. Gawin natin. Sa transcript at visuals tayo magtatagpo. Ang boses sa inyo.
May batang nagtaas ng kamay. "Ma'am, pwede pong ako magbasa ng sample sa Bicol?" "Oo, hijo," sagot niya nakangiti. "Ikaw ang voice talent natin ngayong araw." Sa district office, may bagong memo. Accent Inclusion in Instruction. Hindi utos na magpalit ng punto, kundi paanyaya sa malinaw na pagtuturo na kumikilala sa wika, ritmo at kultura. May workshop na Pronunciation for Clarity. Hindi para burahin ang pinagmulan, kundi para pagandahin ang pag-abot. Sa dulo ng modules nakasulat, "Clarity is kindness." At sa ilalim, "Thanks to Teacher Lira." Isang hapon, dumalaw ang trainer na minsang nagsabi ng neutral accent. Hindi nakaiwas ang kanyang ngiti at hiya. "Ma'am Lira," wika niya, "you were right. I asked for uniformity because I was afraid of confusion. But your students were not confused. They were convinced." Tinapik ni Lira ang balikat nito, malumanay, walang yabang. "Bola lang ito kung hindi natin ibinabahagi," sagot niya. "Tulungan mo ako mag-train ng iba. Kabisado mo ang clarity, ako ang confidence." Bago matapos ang taon, inilunsad nila ang Tinog Network, isang library ng audio lessons sa iba't ibang punto at wika. May kasamang visuals at assessment. Libre at downloadable kapag may signal. Shareable sa Bluetooth kapag wala. Sa unang download day, pumuno ang covered court ng mga magulang at bata. May bitbit na lumang cellphone, may hawak na flash drive. Si Aling Pina, tindera ng kakanin, nagpatugtog ng digestive system habang nagtitinda. Si Mang Lido, tricycle driver, pinatugtog ang Newton's Law sa umaga habang naghahatid ng estudyante. Hindi naging perpekto ang lahat. May nagreklamo na minsan mahina ang boses, minsan mali ang tagal, pero lahat ay handang sumubok at sumabay. Sa huling araw ng klase, nakatayo si Ma'am Lira sa harap ng silid. Inilapag niya ang tropeyong ginto sa teacher's table, katabi ng lumang chalk box. "Mga anak, hindi to sa akin lang. Sa lahat to ng boses na tinawag na mali ang punto. Tandaan ninyo, ang accent ay paalala kung saan galing ang tapang nyo. At ang tunay na internasyonal, yung kayang makinig sa iba." Tumawa ang buong klase at sabay-sabay na sumagot sa kanya sa kani-kanilang punto, parang koro ng iba't ibang ilog na nagtatagpo sa isang dagat. "Thank you, ma'am." Sa paglabas niya sa silid, sinalubong siya ng hapon, dilaw, mahina, mabait. Nilingon niya ang tropeyo sa mesa. Kumikislap, pero hindi ito ang pinakamahalaga ngayong nakikita niya. Mas mahalaga ang recorder sa tabi nito, ang listahan ng susunod na lessons, ang studio schedule na puno ng pangalan, at ang maliit na karatula sa pinto ng faculty. Speak with care, teach with courage. Accent, welcome.
Sa puso niya, hindi na kumakabog ang luma at malungkot na takot. Ang tumitibok na ngayon ay isang boses na naniniwalang ang aral ay lalong lumilinaw kapag dinadala sa sariling tono at ang mundo mas nagiging tahanan kapag natututunang pakinggan ng iba.
At dito nagtatapos ang ating kwento. Nagustuhan pa ba ang ating kwento? May aral ka ba napulot? I-comment sa ibaba. Kung na-enjoy mo ang kwento natin ngayon, hihit ang like button. At huwag kakalimutan mag-subscribe. Ang suporta nyo ay ang inspirasyon ko. Kita-kits bukas, kaya stay tuned!